Hello! Birthday ko po ngayon! Hello po mga kaibigan, mga idol. Birthday ko po ngayon. Ayan po oh. Happy birthday, Dad, sabi sa cake. Ang nagpagawa ng cake na to ay yung mag-iina, yung aking mga anak at yung aking misis. Tapos ito po oh, ito po ang handa nila sa akin oh. Dalawang kahon na Pizza Hut. At saka yung paborito ko oh, crispy pata. Paborito ko rin kasi ang spaghetti. Paborito ko rin kasi ang pansit. At ang paborito namin talaga, kare-kare. Ayan po, oh, kare-kare. At saka hindi mawawala sa birthday ang juice namin na puro prutas. Papaya at saka melon na may gatas at asukal. Salamat na madami mga anak. Salamat na madami misis ko. At kahit papaano ay naipaghahanda niyo ang tatay ng handa para sa birthday niya. Tuwang-tuwa ako mga idol. Ang bait talaga ng mga anak ko at ng misis ko. Salamat! Happy birthday sa akin! Yun lang po. Salamat mga idol. Bye-bye.